And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. So guys, ang ating uh, topic ngayong araw na ito, ang mga tanong ng lalaki na ayaw na ayaw ng mga kababaihan. So pag-uusapan po natin ang mga tinatanong ng isang lalaki sa isang babae na pinakaayaw namin. Ano? So, para hindi po tayo mabasted, magkaroon tayo ng idea at uh, ginawan ko ito ng video para naman na uh, uh, tawag dito, uh, maalala nyo kung ano yung mga bawal na itanong sa isang babae. Dahil kapag naitanong nyo ito sa isang babae, automatically busted na kaagad. <laughs> Pero yun guys, hindi naman lahat pare-pareho, ano? Meron namang sumasakay din sa mga baka nagbibiro lang. So narito po ang uh, mga tanong na wag po nating itanong sa mga kababaihan kung maari lang. So yung number one, birhin ka pa ba? O virgin ka pa ba? Para sa amin guys, napakasakit po sa aming mga sa babae kapag tinatanong kami ng birhin ka pa ba? Nakakadurog puso ang tanong na ito. Tsak, busted ka na. <laughs> So guys, huwag po nating itanong ang uh, tawag dito, ang tanong na ito kung virgin ka pa ba, dahil sobrang sakit po, masashock po ang isang babae kapag tinanong natin itong tanong na ito, no? So yan po yung number one na hindi natin dapat itanong sa mga kababaihan. At ang number two naman, nilabasan ka na ba? O ano ba ito? Ang ibig sabihin nito, nag-orgasm ka na ba? So guys, ang, ang tanong na ito rin ay napaka-komplikado po sa mga babae dahil bar, karamihan o marami sa mga kababaihan ang hindi po nakakaranas ng orgasmo during talik. So, kaya huwag na huwag po nating itanong ito pagkatapos ng talik kung nilabasan ba ang ating partner o sino ba niyan ng mga mahal sa buhay na uh, nakipagtalik kayo. Huwag na huwag po nating itanong pagkatapos magtalik kasi talagang baka makulaps yung babae, no? Mahihiya siya, hiyang-hiya siya. Kasi nga, sinabi ko na kanina na kaming mga kababaihan, hindi po lahat na uh, talik ay nilalabasan po kami. Meron pong time na wala talaga yon. Hindi lang, hindi lang po natin nahahalata sa ating mga mahal sa buhay dahil hindi naman po nila sinasabi. Ano? So, kaya wag na wag po nating itanong yon. Bahala na ikaw na ang mag-decide kung masaya ba yung kapariha mo o ano man yan. O, sa, yan po yung number two na wag nating itanong yung nilabasan ka na ba.
At ang number three naman, nagsasarili ka rin ba? Ano bang ibig sabihin? Ibig sabihin, nagsusolo play ka ba? Yung nagsasarili, no? Ang tanong na ito ay para sa mga, kung para sa mga babae ay napakadismaya po. Kaya huwag na huwag po rin nating itanong ito kahit po sa mga mahal natin sa buhay dahil napakasensitibong tanong. So, alam po natin, alam, alam, alam ko rin na alam ninyo na marami din sa kababaihan ang nagsasarili. Kasama na po ako doon, hindi ako magsisinungaling. So, kapag tinatanong po kami ng isang lalaki, kapag ito'y itanong, hindi na po kami makakuan, makatawa, makasagot. Masyak kami pag tinanong niyo po sa amin. Ewan ko lang po sa mga kalalakihan ha. Dahil alam naman ng, ang normal naman talaga siguro ang mga lalaki ang gumagawa. Pero hindi lang naman po mga kalalakihan guys. Meron ding mga kababaihan na nagsasarili. Kaso lang napakasensitibong bagay, lalo na sa atin sa Pilipinas dahil isa tayong Kristiyano. Kaya mas uh, maganda naman sigurong pakinggan kung lalaki ang gumagawa kaysa mga kababaihan. Kaya ano, wag na wag nating itanong ito sa mga babae, lalo na sa mga hindi pa natin gaanong mga uh, tawag dito, mga yung hindi, hindi malapit sa atin. Kahit malapit po sa atin, wag na wag na lang po nating itanong ito, no? So, yan po yung number three. At ang pang-last naman is yung nanonood ka rin ba ng porn o X-rated video? O isa rin po ito. Ito ay ginagawa rin ng mga kababaihan, ano? So, marami ding mga babae ang nanonood ng porn ay- ayon sa aking nalalaman o mga pagtanong-tanong sa aking mga kapaligiran at uh, mga kaibigan. So, marami po ang nanonood. Dahil napakasensitibo ang bagay na ito, ito rin ay isang tanong na huwag po nating itanong sa isang babae kahit papabiro po. Kahit pabiro pa yan. At tiyak, masasyak talaga ang isang babae. At kung nanliligaw ka pa, tiyak, busted na ang isang lalaki. So guys, ito po yung mga tanong na pinakaayaw namin ng, ng mga babae. Magtanong na po tayo ng kahit ano dyan, sabihin mo ng uh, pangit, sabihin mo ng ang kapal ng makeup mo, o ang taba mo, o ang payat mo, dahil naman talaga namang nakikita yan, ano? Kasi ito namang sinasabi ko, hindi, hindi yan nakikita, di ba? Yung nagsasirid, hindi naman magpapakita yan eh. So, yan po yung uh, dapat lang nating anong tawag dito, isaisip itong binigay kong apat na ito. Baka sakaling mayroon pang mga nanliligaw po dyan, no? Baka kasi alam nyo naman guys na tayong mga, <clears throat> sorry po, tayong mga Pilipino is mahilig tayong magbiro, no? Joker tayong lahat. So, kahit pabiro po, wag po nating itanong ito sa ating mga mahal sa buhay, kahit uh, close, close natin ang mga uh, babae, ano? So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang video ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. At pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat. At doon po may nagtatanong tungkol sa Japan na mga job order, mga trabaho. Uh, sinabi ko na po doon sa isa kong video na wala pong direct hiring dito sa Japan. Gusto ko mang tulungan kayo. Gustong gusto kong tulungan ang aking kababayan dahil napakarami pong trabaho dito sa Japan. Kahit ano, farmer, welder, o teacher, kahit ano, ang dami. Siguro nasa mga three hundred ang kadami ang trabaho dito. Ngunit ito po ay kailangang dumaan po sa ating ahensya sa Pilipinas at hindi po ako pwedeng mag, uh, ano tawag dito, uh, sa sarili kong, sa sarili kong sikap na magkumuha ng mga trabahante ay wala po. At wala po akong company. Siguro kung may company po ako dito, pwede pa akong mag-direct. Pero wala po. Kaya dadaan po tayo sa ahensya, sa P O E A o sa mga agencies natin sa Pilipinas. Ano? At para hindi po kayo maluko, magtanong po tayo sa P O E A kung talagang legit ba yung mga agency na napuntahan natin. No? So, ayan guys, sana sa susunod, magkikita na naman tayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.